Grabe. Totoo talaga itong sinasabi ni Prof. Tikiya na wala talagang mamumuhunan sa Pilipinas dahil sa sobra pa namin, sobrang dami ba namang crimes, walang peace and order. Sino pang dayuhan, di ba, yung mamumuhunan? Kaya ito guys, pakinggan natin ha. Para makahikayat ng foreign investors, sa harap ng kampanya para makahikayat ng foreign investors, Paalala ng isang political strategist, dapat munang ayusin ang peace and order situation sa bansa. Mga issue na kinakilang ayusin sa Pilipinas, na anyay malinaw na itataguyod di senatorial candidate Pastor Polo C. Quiboloy sa kanyang pagtakbo sa Senado. Si Valdivina Gracia magbabalita. Sa mga nagdaang taon, patuloy ang mga pagsusumikap ng gobyerno na maakit ang mga dayuhang mamumuhunan upang mapaunlad ang ekonomiya ng bansa. Ngunit ayon sa mga eksperto, may isang bagay na dapat munang ayusin bago ang lahat ng ito, ang peace and order situation sa si Pilipinas. True. Ayon kay Professor Malutikia, isang political strategist, ang kalagayan ng seguridad at kaayusan sa bansa ang isa sa mga pangunahing salik na tinitingnan ng mga foreign investor bago magdesisyon na mamuhunan. Anya, bago Great. mamuhunan ang mga foreign investors, sinusuri muna nila ang law and order situation ng isang bansa. Hindi ba't nitong mga nakaraang linggo ay muling umani ng kontrobersya ang pahayag ni PNP Chief Romela Marbil nang ipagmalaki niyang bumaba ang kaso ng kidnapping sa bansa. Pati nga sa Claire Castro na Presidential Communications Office, nagsabi rin na hindi nalaganap ang kriminalidad sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga pahayag ng ilang sektor na patuloy na dumarami ang mga insidente ng kidnapping. Yes. Sa lang, kabaligtaran ang sinabi ni Marbil sa naging pahayag ni PNP spokesperson Jean Fajardo na nagkumpirmang tumaas sa mga kaso ng kidnapping sa bansa. Kaya saan ni Tikiya, hindi lamang ang laganap na kriminalidad ang problema ng kasulukuyang administrasyon, kundi pati. Dapat no, nagmi-meeting -me ito sila para magsang mag ayon yung mga report nila. Kasi si Fajardo sinasabi na tumaas ang kaso ng kidnapping. Sinasabi naman ni, ano, ni PNP Chief na walang kidnapping. Nakakaloka tong mga taong to. Mang tumaas ang mga kaso ng kidnapping sa bansa kaya sa ni Hindi lamang ang laganap na kriminalidad ang problema ng kasulukuyang administrasyon, kundi pati na rin ang pabago-bagong desisyon at sinasabi sa ilalim ng liderato ni Marcus Jr. na nagpapalala ng kawalan ng tiwala ng mga dayuan na gustong mamuhunan sa bansa. So kung ganong kaingay, kung ganong Magkakaiba, eh mahihilo ang dayuhang mamumuno nang pumasok sa Pilipinas at uh, uh, pag nagkaganon, pipili sila kung saan yung stable. Yes. Ah, stable ang policy, predictable, Dun, hindi pa iba-iba ang desisyon yep, ng mga no. leaders at certain na pag ito ang Kaya. sinabi, yan ang mangyayari. Hanggat ang paniniwala nila, eh, yan ay fake news, hindi yan masosolbahan. Kasi nagiging daring na eh. Uh, some of, of the crimes being committed are done by uh, people using illegal drugs. Correct. So, Kasi isang legal na eh. yan sa peace and order at sa safety ng mga Pilipino. Samantala, umani na matinding paghanga mula kay Professor Malutikia ang layuning ayusin. Totoo talaga yun, no? Totoo talaga yun. Kasi sa habang na sinasabi talaga nila na fake news lang yung mga kidnapping, yung mga crimes, eh wala talaga mangyayari sa Pilipinas. Kasi ano, bangag na yata silang lahat. Kasi naisip na nilang fake news yung mga kahit na binabalita na sa mga mainstream media, fake news pa rin ano na, ano nang nangyayari talaga. Ewan ko talaga dito sa kanila, guys, no? Hindi ko na ma-imagine kung ano pa talaga sa kanila yung katotohanan. Kasi pati nangyayari talaga, fake news pa rin. Ewan ko na lang talaga. Pinati ng Pilipinas na inilunsan ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Hibuloy na isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at mundo. Anya, nakikita niya na marami ang kailangang ayusin sa bansa at ito ay isinusulong ni Pastor Kibuloy sa pamamagitan ng kanyang tunay na pagmamahal sa bayan, malinaw na plataforma at advokasya para sa tunay na pagbabago na kinakailangan ng bansa. Pero mas malaking bagay na si Pastor Kibuloy ang nagsalita na dapat ayusin ang Pilipinas. Kasi uh, yung pag-aayos para yan sa mga tao, eh, hindi sa liderato. Yung pag-aayos ay eh, ang tamang paggamit ng pera para sa serbisyo na kailangan ng tao. Yung pag-aayos ay uh, may accountability at may transparency ang gobyerno. Kailangan po natin mapasok yung sampu. At kung hindi natin mapasok yung sampu, Uh, kailangan natin yung kanilang uh, uh, agenda, yung kanilang mga plataporma ay daladala nung nakapasok. Buko dito, nagpaabot rin ng taos-pusong pagbati Grabe no. Totoo talaga 'yan, guys, grabe. Kailangan talaga yung kailangan talaga natin yung Duterte. Kasi yung plataporma talaga nila ay para talaga sa kapakanan ng mga Pilipino. Kaya guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for watching. God bless.